Sa pagbili at pagbebenta ng baboy, umunlad ang buhay ni Tatay Hinaro. Pero nakompromiso ang paglago ng negosyo nito sa pagkalat ng sakit na A S F noong two thousand nineteen.
Dati-dati, sa loob ng isang linggo, tatlong beses kami noon. Pero nung pumutok yung A S F, isang beses na lang.
Sa huling tala ng Bureau of Animal Industry noong July twenty-six, apektado pa rin ng A S F ang apatnapu't limang bayan sa labing limang probinsya sa bansa. Pero kumpiyansa pa rin si Tatay Hinaro na makabawi mula sa pagkalugi nang mabalitaang aprobado na ng Food and Drug Administration ang paggamit ng bakuna kontra A S F mula sa bansang Vietnam.
Kung meron ganyang vaccine, eh, tapos walang epekto sa tao, alangan naman na uurungan nila kainin yung baboy, masarap yung baboy, di ba?
Sa isang press conference ng Food and Drugs Administration kahapon July thirty, inanunsyo nila ang pag-aproba sa bakuna kontra A S F na A V A C A S F Live Vaccine.
Basically, uh, this has come to the rigorous, rigorous process of the Food and Drug Administration. And according to the, kasi po ang nag-monitor po niyan is the Bureau of Animal Industry. So it was applied to us and it uh, has been proven one hundred percent safe and efficacious.
Tatlong daan at limampung milyong piso ang inilaan ng pamahalaan para sa pagbili ng anim na daang libo na doses para sa rollout ng bakuna. Pero dahil in demand din ang bakuna sa iba pang bansang apektado rin ng A S F, isang daan at limampung doses muna ang inilaan ng kumpanyang A V A C para sa Pilipinas. Pagtitiyak ng kalihim na sa inisyal na rollout, libre at walang gagastusin ang mga hog raiser. Target na unahin ang red areas o mga lugar na mayroong kaso ng A S F sa bansa.
If the vaccine is really effective, definitely malaking epekto yan sa ating uh, production dahil you know, people will now invest again at babalik yung rami, no? Magpaparami ulit tayo ng swine. So def, uh, there's a good chance na bababa ang presyo ng pork.
Sa ganitong paraan, inaasahang mapipigilan ang pagkalat ng virus habang tinututukan din ng D A ang repopulation ng mga baboy para maparami muli ang supply ng karne sa merkado at mapababa ang presyo nito. Jose Robert Invento para sa Luzon Headlines.